Kumusta naman? Lunes kayo dadalhin sa doktor? Lunes or bukas?
Lunes or inigabot sa anak.
Gusto pa ko mabuhi tungod kay naa pa ko'y mga anak kay nagkinahanglan ako.
Sakripisyo siya sakit.
Unta madala siya sa ospital.
Problema po sa kinabuhi. Nagsakit po akong mama.
Unsa imong wish para sa imong mama?
Palitag maayo.
Balikan po namin ngayon kasi pagka Lunes dalhin na sa doktor. So mayroon tayong idagdag para mayroon silang magamit-gamit pagpunta doon sa doktor. Shout out sa inyong lahat, sa lahat nating mga donors natin ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Tuyo na po yung daan. Walang ulan, so let's go. Hindi na dang ba? Dili na dang ang dalan. Makaya na sa motor. Yung mga bahay dito. Yung mga baboy. Pilit ang yuta. Sa makasod. Sud ang motor.
Ay.
Let's go. Sud ang motor, no? Babaw. Murag dinhi ra gini, bro.
Ha?
Dinhi ra. Dinhi lang. Nalisod man dito, pamiyagyanan.
Dito sunahan. Ito ba?
May baka.
Ha?
Subukan namin kung saan pwede dadaan. Kasi wala namang daanan dito sa motor. Puro bukong. Daming bukong. Eh baka bro, lisod man. Si Manungay na eh.
Wala, alaw. Ayaw, ayaw, lagpugos.
Ha? Okay.
Yeah. Ah. Yan. Pumasok talaga kami dito. Pinasok talaga naming motor. Yun na lang.
So,
Yan, pasok, pasok. Yan, may mga ano dito. Yan.
Mayroon na silang CR oh.
Yan. Yan.
Ah, walang tao.
Na siguro. Ang CR oh. Ang bata nga nagtrabaho, kanus amo uli?
Murag diri mang akong manghod ug ang asawa ang gusto niya dadon ta kuno na ugma. Murag tawagan ra kuno to nila.
Oo.
Kay ugma kuno dadon taon ug di Lunes.
Oh, mas maayo, mas dali nga panahon, da madala. Oh, yan po guys, si kuya po, na asawa po ni Ate Ibib. So, kinsa may tao diha karon?
Dire naa man sa dito.
Dayon!
Galing dito.
Dayon.
Dayon mo!
Maayong udto.
Oh.
Kinsa may kauban nimo dinhi?
Sila ra.
Kamura. Kumusta naman?
Ah, barang sapon. Barang
So, kumusta naman ate? So, kailan po ang ano po?
Lagi
Yan po guys, sa mga bago pa sa ating channel. Yan, napuntahan natin si Ate Ibib dito sa nakaraang mga araw. Yan po ay nakahandog tayo ng konti. Sa nakaraan po, nakausap natin sila. Ang sabi nila na si Ate Ibib sa Lunes daw, Lunes kayo dadalhin sa doktor. Lunes or bukas.
Lunes or inigabot sa anak.
So, yung anak mo nagtrabaho, bukas.
Ugma. Oh.
Umuwi dito bukas. So, siya ang sasama sa inyo papuntang doktor.
Oh, at sa kang anak ko na kuan kana kamagulangan panganay.
Yung panganay mo na anak.
Oh, katong usa ka amo silingan.
So si tatay, dire ra kabilin ra ka dire tay.
Ah. Kung usa ra ka kamagwangan mo dadon ra pod.
Oo. Kailangan talaga na ano, yung kalagayan ninyo, kailangan may dala kayo sa doktor agad.
Lagi.
Oo. So yung na-vlog ni Kamotor vlog, na vlog namin. So, kumusta yung GCash?
Tabang.
Mayroon bang mga pumasok sa GCash na ay mga nag-donate?
Ay, ewan ko lang sa anak ko.
Ang anak ninyo ang naghawak sa GCash.
Ay, GCash.
Oh.
Sa kanya ng GCash.
Siya ang naghawak sa GCash. So sana no, marami ang nag-donate din sa GCash, through GCash.
Mm.
So, yan po ate, ay kuya, dali sa dari kuya. Kaya bumalik kami ngayon. Mayroon pong mga donasyon na idinaan sa akin. So, sana no, maraming nag-donate din through GCash kasi naglagay kami ng GCash number doon sa comment section at saka sa screen sa video, naglagay kami ng GCash number ninyo, GCash ng anak ninyo.
Mm. Oh.
Sana no, marami ang nag-abot. So ngayon po ay kaya nga nabalik kami dito ngayon kasi mayroong cash na ipinadaan sa amin.
Mm.
Ibigay namin sa inyo sa ngayon, ha?
Oh, opo.
Pangdagdag ninyo sa magagamit ninyo sa pagpunta niyo sa doktor, ha?
Oh. Oh.
Oo. Ito po, ibigay ko sa inyo. Ito po ate, nakalikom po kami ng 22,056. Hinaot makatabang ni ate, ha?
Oh.
Naot unta.
So ako lang ablihan. So ako na ato ni iphon, ha?
Oh.
Nilagay ko sa sobre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 22 and 56 pesos.
56.
Mayroong barya dyan, kuya?
Oh. Oh, diya.
Yan. 22,056 pesos. Yan.
56 pesos.
Yan po ang nalikom namin, ate. So makatabang na na ate, no?
Oh. Oh, sobra na makatabang.
Oh, dako na nag... Oh.
Okay, kayo do.
Kay pag-adto niyo sa ospital, na amoy mga magamit, inya, kung operahan ka, pwede naman mo dool sa Malasakit Center, sa PCSO.
Oh. Oh.
Salamat talaga sa pamagitan ng aming vlog, sa aming video, nakalikom tayo ng halaga, na dagdag tulong din sa ano, sa kalagayan po ni ate na bukas or sa Lunes na madala kayo sa doktor kasi ang hinihintay ni ate, yung anak niya nagtrabaho, mag-leave muna daw sa trabaho.
Oh.
Yun ang sasama kay ate doon sa hospital sa Cebu City, no?
Oh.
Sa Cebu City, may kalayuan po. So, pasalamatan natin at ang mga nag-donate, mayroon akong lista, ha?
Oh.
Para masaya din sila na natanggap mo talaga, no?
Oh. Oh.
Si Jenny Mibalo, maraming salamat, nagbigay siya ng 500.
Rose Constantino, nagbigay ng 1,000, ate. Miss LC 130, nagbigay ng 5,000. Maraming salamat, Miss LC 130, sa laging suporta niyo sa amin. Salamat, maraming salamat talaga, Miss LC 130, 5,000. Orlando sa Canada. Sir Orlando, salamat, 2,200. Yeah. Ang Charity Ladies of Melbourne, Australia, shout out sa inyong lahat. Nagbigay po sila ng 8,356. Yan, maraming salamat sa inyo sa laging suporta nyo sa amin. Charity Ladies of Melbourne, Australia. Ang Novena Group of Our Lady of Perpetual Help, Novena Group of Our Lady of Perpetual Help sa New Jersey. Shout out po sa inyo, nagbigay po sila ng 5,000. Kaya ang total lahat, ate, 22,056.
22,000.
Yan po. Maraming salamat sa inyong lahat, ha.
Ako nangayo kog pasalamat na nadungagan dungag-dungagan in town ang amo magamit taon dito inig adto sa ospital kay wa ko kuan naa man mi nay makutkuot didto. Nagpasalamat mig dako na sa naghatag na gitabangan gid mi nila na kanang makatabang gid sila sa ako kuan problema. Kanang salamat gid kaayo ninyo na inyo gid ko gitabangan og bisag wa ko kaila ninyo, daghan salamat ninyong tanan kay ako naningkamot ko nagmagpakabuhi pa ko. O kay naa pa ko'y anak gamay, gusto pa gid nako mabuhi pa gid ko. Mao ni ako gipangayo sa Ginoo na maoperahan ko kay aron mawagtang na ning akong gidadaan na sakit. Mao na na ang inyong gipanghatag, salamat kaayo na naa mi makuot-kuot didto in town sa ospital. Daghan salamat in town sa naghatag ani. Salamat.
Oo.
Daghan salamat.
Sige ate ha, good luck ate ha.
Salamat nin taon kay gihinabang. Nga ang tao madaan na sa ospital. Gusto man gyud sa ako maigsoon nga ipa ngadto gyud ang ugma matalig gyud unta ang giagad ang amo mga anak babae.
Oh, so mga siguro ani mga Lunes na.
Oh, naagod ana dong
Lunes na gyud.
Sige ate ha, mag-leave na lang ang inyong bata.
Yan.
Oh.
Oh.
Importante unahon jud si ate kay kinahanglanon jud kayo na matambalan.
So,
Sige, sige ate ha.
Salamat kayo do.
Dili ra kay may magdugay. Good luck ha.
Sige.
Basta laban lang gyud.
Salamat.
Og Pagampo sa pirmi sa Ginoo.
Ampo.
Ampo sa gisalig nato tanan sa Ginoo ang atong kahimtang karon. Ha?
Giyahan ta sa Ginoo na naata pirmi niya. Tabangan ta niya.
Sige, ate sabi, bye-bye.
Bye-bye.
Good luck ha, good luck para Lunes.